Full blood! Full blood ang anak ni Tisay. Meron pa kaya ito? Parang meron pa! <laughs>
Oo, maliit-liit pa eh, oh. Pa, na yan.
Thank you, Lord. Yan.
Ang ganda.
Ay! Ganda! Quality, quality ang anak ni Tisay.
Saan?
Ayan na, at dalawa na ang anak ni Tisay. Atin hong kikiluhin ngayon kung gaano sila kababigat ngayong kapapanganak pa lamang. Para ho, may ilalagay tayong record sa kanilang papel. Yan ho. Tingnan natin kung gaano kabigat. four kilo. Oh, hawak ko pa yan na konti. Oh. four. Eh, apat na kilo, tatlong guhit. Yan, basta apat na kilo. Apat na kilo ang panganay. Yan. Ito namang pangalawa, ilang kilo? Tatlong kilo at kalahati. Ang pangalawa niyang anak. Yan ho. Kita gari kanina. Ayan ho, at magandang magandang umaga. Umanak na ho si Tisay. Ako ay nagpapakain ng baboy. Ay nung makita ko'y nakaanak na. Areho. At talagang hindi ko pa nakikita, quality quality na. Yan ho, tradisyonal ang pagkakalaki. Wow, sunog na sunog ang ulo. Ayan ho. Tradisyonal. Tradisyonal ang anak ni Tisay. Meron pa kaya ito? Ito na ho, pinakahihintay ko. Ang pag-anak ng ating imported na kambing na si Tisay. Yan ho. fifty fifty. fifty Australia at fifty U S. Quality ho, aray. Yan ho. Ang ulo ay sunog na pula. Yan. Tapos ang katawan ay puti. Tradisyonal. Yan. Titingnan natin kung anong kula, anong gender. Gender reveal. Wow! Babae! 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 Babae ho ang anak ni Tisay. Ang panganay na anak ni Tisay ay babae. Yan ho. Tingnan nyo naman ang anak ni Cardo din eh. Ari ho'y hindi pa full blood ang ina. Pero ang anak ho, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang anak, si Santino. Oh, tingnan nyo ang anak na yan. Iyan ho ay one week and three days. Itong si Santino ito, tingnan nyo naman kung gaano kalaki na. Oh, tingnan nyo ang mukha. Tingnan nyo ang paa. Lalo na siguro pag si Cardo nakababa kay Tisay. Ano ho? Ayan.
Hmm. Ito pa ho ang isang paanak pa ni Ricardo. Sa ating pure breed din, isang babae naman na pula. Ito ho ay three weeks old. Oh, tingnan nyo naman. three weeks old at saka si Santino ay three, one week and three days. Pero halos magkasinlaki na ho. Ayan. Palibasa nga yung lalaki eh. Mabilis umasinso ang katawan ng lalaki kaysa babae. Yan ho. Ay. Mga quality na ho. Ang ating aray one hundred percent quality na. Ayan. Yan ang ating mga palahi ngayon. Si Santino at si Aura. Ito mo si Santino, isang linggo at tatlong araw. Ang katawan na. Yan. Nakapaglakad. Oh. Oh. Si Aura. Yan, nalabas. Dahil nga ho, medyo malamig ang panahon at di na ang tama ng hangin, tinambila natin ho yung dinding ni Tisay. At nilalamig yung kanyang mga anak. Yan ho. Yan, hinihimura na niya. Ano? Yan, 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 yan.